Hello mga mare, bali ngayon araw nga ay mag-grocery tayo ng kailangan natin sa bahay. Nagpadala nga pala ang kapatid ko ngayon mga mare dahil para sa mga bata. Kaya ayan, pinang-grocery ko yung perang binigay niya. At yung iba nga mga mare ay binili ko ng gas, bigas, at saka pinambayad na rin natin sa tubig at kuryente. Kaya nagpapasalamat nga ako. Binigyan niya ako at nakapag-grocery kami ng pagkain. Salamat! At ito nga ang anak ko, tuwang-tuwa dahil nakapasok na naman siya dito sa groceryhan. Ay meron na naman siyang ituturo na pagkain. Ito nga mga mare, ang binili, binili lang namin ay ang importante tulad nitong mga noodles, dilata, sabong panligo, sabong panlaba, downy, at saka iba pa. Yung mga kailangan lang ang kinuha namin pero hindi naman karami, maramihan to mga mare. Kasi nga magkano lang ang budget namin sa grocery. Tsaka hindi naman kalakihan ang binigay sa akin kaya pagkakasya natin to.
Yung ang
Sahod ng partner ko mga mare ay yung pinambayad namin sa bahay. Tapos yung iba ay panggastos namin. Siyempre hindi naman pwedeng puro araw-araw naman tayo noodles o kaya sardinas. Siyempre bibili rin tayo ng mga gulay, manok, ganyan. Kaya ganun ang budget ko.
Sa sahod.
Kada linggo ng partner ko mga mare.
Kayo rin ba?
Ba, mga mare, ganito din ba kayo mag-budget katulad ko? At dito nga, nagpabili na nga ng biskwit itong anak ko.
Itong
Balot nga ng biskwit ang binili namin dyan para naman kahit papaano may pambaon-baon sa eskwela. Tapos pinasyal nga namin sila dito mga mare sa park dito sa may On.
Bula.
Kasama nga pala namin sila naggrocery mga mare, kaso nandun sila sa labas sa may tricycle naghihintay. Kaya hindi na namin sila sinama sa loob. O, pag sinama mo pa sila sa loob, siguradong kita nyo naman ang dami nila. Oh. Bumibili nga kami nga ng shawarma para merienda na rin. Alas siyete na nga ng gabi dyan mga mare, kaya gutom na rin ng mga bata.
Dito.
Ito, nakauwi na nga kami mga mare. Yung sa kanila nga nakain na nila doon sa tricycle. At ako naman, inuwi ko dito sa bahay, dito ko na lang ako kakainin. Kasi nga, kung sa tricycle mo pa, ay nako, sigurado naman na hindi ka makakain ng maayos. Kaya dito na lang ako sa bahay kumain. O siya mga mare, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang pala ang aking video.